Ano, magandang araw po sa lahat, mga boss. Lakad po tayo. Punta po tayo sa Maxiwood. Tapos hatid natin si Mrs. sa bangko. Tapos balik tayo sa Laoac tsaka sa Villasis.
So ayan na si Mrs. Kasama po natin pupunta ng Tarlac.
Hi. Ano po yan, ma'am?
Hello. Doon sa Davao.
Davao. Excited nang pumunta ng Davao, mga boss.
<laughs>
<laughs> Mag-isa kong maiwan dito ah.
Maiwan ka na naman.
Tara, punta tayo sa Tarlac.
So yung pupunta natin sa Tarlac, ayan yung mga in-order natin kahapon. So wala po silang stock kahapon kaya balik po tayo ngayon para kunin yung order natin. Tapos sasabay na rin natin si Mrs. para i-withdraw yung mga budget sa mga project. Ayan, bali bumili po tayo ng longgan tsaka rambutan sa daan. Ayan, kain muna tayo, mga boss.
Ang laki niyan.
Sarap ng buhay oh.
Oh, ayan, nasa Tarlac na tayo. So ibaba muna natin si Mrs. dito sa BDO.
Oh, text mo ako ah.
Okay. Okay, bye.
Ah, ingat yan.
Ingat.
Okay, tara naman sa Maxiwood, mga boss. Balikan daw natin si Mrs.
Ano, kung kailan na malapit na yung finish line sa traffic, saka naman tayo tinawag ni Mrs. Balik po tayo sa bangko, mga boss. Okay, balik ulit tayo rito sa bangko, mga boss.
Ano, wala?
Wala daw silang cash.
Hindi kasi yung ano,
<laughs> Yung cashier daw nila isinugod sa ospital, emergency, kaya wala daw magbubukas.
Ayun. Dito na sa SM pumunta. Tara na sa Maxiwood. Maxiwood Tarlac.
So, dito na tayo sa Maxiwood, mga boss. So, kukunin na lang naman natin yung order natin kahapon. So, wala po kasi silang stock kaya bumalik po tayo rito para pick upin yung order natin.
So dito nga pala sa Maxiwood mga boss, mura po yung mga materyales dito. So gaya ng mga metal paring, tubular, mga bakal, so WPC, UV board. So mura po mga boss, wala akong sasabi sa presyo. Talagang mura po siya kung ikumpara mo sa ibang bilihan ng materyales. Lalong-lalo na itong mga WPC at PVC board. So malaki po yung diferensya ng presyo nila sa ibang bilihan. Ayan, daming stock mga boss. Daming stock ng WPC, PVC. Ayan, coated panel, ceiling panel. Ayan, tubular meron din. So 240 na walang gal. Pupunta ito sa Ilocos Norte. Ilocos Norte. Tapos ito 72 pieces na floated panel. So ang wala na lang dito yung aging niya. So tingin na lang pa tayo sa iba. Aging. Para sa ano to, sa Laoac project, Laoac Pangasinan. So nag-deliver na po tayo kahapon doon. Oh, kompleto na. Tatali na lang mga boss. Okay na? O sige. <laughs> Eh, Gerald. So tara na. Balikan natin si Mrs. Para tapos na rin siya. At ito na nga mga boss. So, binalikan na po natin si Mrs. Tapos na rin po siyang makapag-withdraw. So sasabay uli siya sa pag-uwi. Mabilis ka ngayon ah.
Oo, mabilis.
Walang Walang nakapila?
Mabilis. Meron. Pang-apat ako.
Buti ano.
Timing-timing lang eh.
Mabilis ah. Ibig sabihin marami silang cash dyan. No?
<laughs> Marami ah.
<laughs> Dahil sa kabila, naubusan sila pag magwi-withdraw tayo doon eh.
Ayan yung ano. <laughs>
Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Pagbaba muna tayo ng materyales. So ito, pupunta ito sa Ilocos. Ito yung ibababa natin. Ako. Ay, sakit, nasugat ako.
Dala tayo. Maano to? Ako na, ako na. Diyan ka, masusugat ka ako. Nasugat nga oh.
Naku, dahan-dahan ka.
Oh. Oh, munti ka na. Buti na lang nasa lumo. Doon, doon, doon. Doon sa ano na.
Saan?
Ay, dito na nga.
Itong ano ay hindi baba?
Hindi, hindi. Nandito na lang. Ah, dapat pa ganyan. Ako na, ako mag, ano.
Hila.
Oo. Oh, hawakan mo. Eh.
Sige.
Eh.
Sige. Diretso lang.
Eh. 1, 2, 3. Ayun.
A few moments later.
So ayan mga boss, sideline muna tayo sa paghatid ng bata. So ihatid natin si Kuya Johan. Ihatid po natin dito sa school niya.
Doon sa harap, sa front. Pwede rin sa ano, pero mas malapit doon sa front. Ah, doon tayo sa front para mas malapit ka. Ah, dito ka ba? Okay. Bye-bye. Oh, alam mo kuya? Ah, sige. Bye-bye, oy. Bye-bye. Very good ka sa school, ah. <laughs> Ah, tara. Hi, Ian. Siyempre, ayan o. Lagyan natin ng takip. Ay. Huwag umulan.
Okay, ayos.
A few moments later.
Ayun o, katatapos lang natin kumain mga boss. So tara. Tara sa Villasis tapos sa Laoac. So deliver po natin to mga to. So yung ano pala nito. Magkano bili natin? Okay, so ito nga pala yung binili natin. So ayan. So yung iba na i-deliver na sa site. So ito, wall angle, 240 pieces, so 5,280. So yung binayaran natin. Pupunta po yan sa Ilocos. Tapos itong sa Laoac naman, 72 pieces na WPC wall panel indoor. So 275 po yung bawat isa, 19,800. Tapos yung 24 pieces na wall panel na outdoor light walnut. So 915 po yung bawat isa, 21,960. Tapos bumili po rin tayo ng WPC Edge banding pang outdoor walnut din. So 316 po yung bawat isa, 632 po yung dalawa. So ang binayaran po natin 42,392. Okay, so ito po yung mga resibo. So tara.
So bali papunta na po tayo sa Viloria Builders dyan mga boss. Sa Villasis, Pangasinan po yung pupuntahan po natin. Bali yung kulang na order natin kahapon mga boss, pipick upin po natin ngayon.
Dito na tayo. Dito na tayo sa Viloria Builders. Tara. Ayun, palpak mga boss. Wala pa yung ano natin, sayang lang yung gasolina. Wala pa rin yung pin. Dumiretso na lang sana tayo sa Laoac, Pangasinan. Dahil alanganin na yung oras natin, naghabol tayo. Baka hindi na tayo dadaan ng Laoac. Unahin na po natin puntahan yung pagbibilan natin ng chaplos. Tapos last na po yung Laoac.
Bali pupunta po tayo sa bilihan ng chaplos ngayon mga boss. So bili po tayo ng mga materyales para sa kornisa.
Okay, dito na tayo sa Polymer Products. Ayan o, Polymer Products. Dagupan. Inuna na po natin dito. Bili tayo ng chaplos. Chaplos na 10. Muna lang dito. Ay mga boss. Dito na lang. Ay.
So bawat isa niyan 640.
Sige po sir, salamat.
Okay. Sige. So tara na. Mayroon pa po tayong pupuntahan. So yan, hinabol po natin yung oras natin. <laughs> So meron pa tayong pupuntahan na ano, dalawa.
Ayan, sobrang traffic dito sa Dagupan kahit sang kalsada, daming sasakyan. So bali ginagawa rin kasi yung kalsada rito sa Dagupan City kaya siguro ano, traffic na. So ayun, alanganin na po yung oras natin na pag-uwi. Siguradong gagabihin na po tayo ngayon. So yan po yung ginagawang kalsada rito sa Dagupan. So ayan, ang laki ng tabon mga boss. Tinataas po nila yung kalsada. So siguro binabaha po ritong banda. Kaya malaki po yung tabon ng kalsada nila. So dyan naman, papunta po tayo dun sa isang branch ng Viloria Builders dito sa Dagupan. So doon na rin po natin kukunin yung isang item na kulang po nila na order natin kahapon. So dito na lang po natin pick upin yung order natin. So itinawag naman na nila kanina yan na pupunta po tayo rito para kunin po yung order po natin na kulang.
Ayun, nakaabot din tayo mga boss. <laughs> Okay. Tara. Kunin ko yung ano, tinawag sa inyo. Sa kabila. Oo.
16 piraso.
So ito yung kukunin natin dito. 16 pieces. Oh, kaya lang yung sticker ko nandun sa kabilang pwesto.
Anong channel sa page, sir?
Mac Lagunilla Vlog.
Ano?
Mac Lagunilla Vlog.
Makla.
Sa titignan ko yung sticker ko kung meron pa.
Shout out sa Viloria Builders.
Ayan. <laughs> Sige. Okay, tara na. So punta naman tayo sa bilihan ng talaba, yung paborito ni Mrs. <laughs> Tuwing pupunta kasi ako rito, ayun, request niya.
Ayun. Dito na tayo mga boss. Tuwing pupunta ko ng Dagupan mga boss, bumibili pa ako ng talaba. So natikman ni Mrs. ayun, tuwing nagagawi ako rito sa Dagupan, nire-request niya na bumili ako ng talaba. Oh, Nay! Magkano na?
250.
250?
Oh, ni, tignan mo sir ah.
Oo, dito ako bibili lagi.
Oo nga eh.
Kung natatandaan mo.
Saka bago, puro bago.
Ah, puro bago to?
Zero. Oo. Maya-maya wala na na naman.
Sabi niya nga.
Panibago ulit bukas.
Puro ganyan na ano yan, laman yan.
Oo, lahat. Wala na yung maliliit. Ubos na yung maliliit. Ito alaga nito lahat. Ito.
Dalawa. Tamis. Oh, sa likod na lang. Ha?
Wow.
Ha? Papatay ng isa. Isa pa, bibigay ko sa tropa.
Isa pa daw, doon.
700 na. Tatlo na.
Sige.
Okay. Ah, lagi ako dito bumibili mga boss. Dito ako lagi bumibili. Kahit marami ako.
Nakita ko kayo sa dito. Ayan na, dito lang ako. Oh, totoo mo pala.
Oh, yan.
Okay, salamat.
Nabigyan ko ba kayo ng sticker dati?
Oh, oo, wala.
Hindi. Wala.
Nung unang-una, nagbigay ka.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ay, bibigyan kita ulit.
Oh, sige.
Ilagay mo kasi rito.
Oo nga, hindi, bago lang itong gawa.
<laughs> Ah, oh, sige.
Bago lang ito. Pero yung una talagang pag may hangin, lilipat na kaya pinagawa ko. Bago yan.
Ah, sige, kuha ko rito.
Pag nagbigay ka dito, may pag-ano na.
Sige, ko. Sige na, gawa, bibigyan kita ng isa. Ano yun?
Ah, yun.
Oh, tatlo yan. I love you.
Ay, salamat.
<laughs> Sige, thank you.
Okay, sige. Dito ko na lang. Gagawin ko na lang.
Oh. Teka, teka, tingnan ko. Hindi kaya mahulog to?
Hindi.
Ah.
Ah, tara na. So masarap yung tinda ni nanay kaya lagi akong bumabalik dito. So yung ibang nagtitinda rito hindi ganun. Minsan nakukuha mo luma na. So tara na mga boss. So papunta naman tayo sa Laoac, Pangasinan mga boss. So andito na po tayo sa boundary ng Manaoag tsaka Laoac. Ayan, oh, lapit-lapit na po tayo. So andito na po tayo sa Laoac Project mga boss. Kasi Estebanan, Laoac, Pangasinan Project. So ginagawa na rin yung daan dito mga boss. Kaya makikita nyo, dati may semento po ito, ngayon na wala na. So tinanggal na po nila. Ayan, dito na tayo mga boss oh. 6:14. So pababa natin mga gamit. Okay. Dito lahat yan. May ano, kumakain pa kayo ng talaba? Talaba?
Nakain po.
Ayan, meron akong ano dito binigay. Na ano, binili para sa inyo. Talaba. Saan ba dito yung mas ano? Ating sa ito isa. Sa akin nyo lang yung naiwan doon. Ito na. Ito. May talaba rito. Ayan, ayan. Kinatay niyo na yata yung manok.
Nata na namin.
Ay, akala ko ba? Akala ko palahin nyo.
Hindi. Ayan o. Ano yan?
Ah.
Yung puti, yung kal.
<laughs> Ay, talaba.
Ano kaya?
Oh. Masarap ito eh. Kinakain ko yan kahit ano, hilaw.
Hello.
Okay, oh. So, nakapag-frame na dito. Ito yung drywall natin. Ito po yung pang-outdoor, ito po yung indoor. Bukas naman dito. Ayan, oh, pahinga muna tayo mga boss. So, kape lang muna. Pagkatapos natin magkape, uwi na po tayo. Ayan, magkagabi na rin. So, magluluto na rin sila ng mga pagkain nila. Hapunan. Kape mga boss.
A few moments later.
Okay. Sige, tara na mga boss, uwi na tayo. Ginabi na naman tayo mga boss. Ginabi na naman tayo. Di pa tayo nakauwi.
2,000 years later.
Okay, dito na tayo. Ayan o. 8:20. 8:20 na po ng gabi. Ayan, dito yung mga pinamili natin, no.
Bukas na lang ng umaga yan na ibababa. Kunin muna natin tong mauulam. So nagbigay din sila ng tuyo kila Ton. Nagbigay ng tuyo, tapos yung binili natin talaba. Papaluto natin yung paborito ni Mrs. Wala, layo ah. Ay nako.
Yan.
Ah, tuyo binigay ni Ton, galing sa Quezon yan. Tuyo na bilog daw yan. Ah, yung talaba. Tara. Oh, saan ka dadaan?
Hindi pwede dyan. Binuksan ko nga eh, di mabuksan.
Ah, ay, kumain na sila?
Kumain na sila, tapos na.
Ah, ganun. Hindi nakakapaghintay.
Sayang na lang.
Hi, Ian!
Sila sa loob, pinapasok ko na.
Asan na kayo?
I love you, Papa! I love you, Papa!
Wow! Dito na ako. Kiss niyo ako kung love niyo ako. Bilis! Kiss niyo ako. Oh, kabila. Ay, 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 kiss. Who is the best vlogger?
Mac Lagunilla Vlog!
Wow! Thank you.
Okay. Welcome.